Yes, isang magandang gabi sa viewers, sa mga subscribe, magandang gabi sa inyo guys. Samahan niyo ako sa aking pagbablog dito sa Parada, sa kanto ng Pilisa. So may na-interview tayo last week guys. Pinatunayan niya guys na masarap daw talaga tong eto guys, samahan niyo ako sa aking pagbablog. Okay guys, dito tayo. Guys, oh. Okay, tingnan niyo maigi, oh.
Nalipata ko eh.
Ito sila ma'am, nag-aabang na.
Uy, ako unang pipili.
Ayan guys, oh, tingnan nyo. Pipili na daw sila. Okay guys, tingnan natin. You know, may bumili na, oh. Sir, magkano po yan? Bili nyo?
96.
Magkano pa?
96.
96 guys. Yan guys, oh, may bumili 96, oh. Yun ang pinakamalakas yung pwesto sa Punturin.
Si madam. Oh.
Yan guys, oh, si Ma'am Nels yan. Hello.
Kaway kaway.
Yan, kaway-kaway, oh. Shout out sa inyo guys, ha. Ito ngayon yung pang ano natin dito sa parada. Ito mga suki niya, mga suki niyo na to. Yan, mga suki na pala. Ito, mahihain yata sila ma'am eh. Ayaw marap. <laughs> Oh, hello.
Bakit ako ayaw
Oh, shout out.
Interview daw, interview.
Yan oh. Sabi kasi ng boss mo, ang chicken daw ninyo is laging bago.
Opo.
Totoo ba yon?
Always bagong katay po.
Always bago.
Luto na to.
Laging bago guys ang chicken nila rito, sabi ng boss nila. Yan no.
Uy, tumigil ka! Ako dalawa lang akin!
Sige. Ayan guys, nagkakagulo na sila. Nag-uunahan sila.
Be, doon na lang, be, ha?
<laughs> Baka maubusan.
Ah, ito na.
Oh, yan na. Oh, oh guys, oh. Oh, tingnan nyo maigi. Oh, nag-aagawan yan guys.
Dahan-dahan, be, ha?
Oh, sa sobrang sarap dito.
Sa kanya pala yun.
Oh, di ba? Hindi pa nga tinatanggal dito sa mantika, papunta doon.
Be, doon ka na lang, be. Baka matalsikan ka dito, be, ha?
Wala na.
Be.
Talagang nilalagay na sa plastic, guys.
Be, doon ka, be. Baka matalsikan ka dyan.
Yan, oh. Thank you, sir. Thank you po.
Thank you, boss.
Guys, oh.
Hayaan mo, mapasok ako basta mauna.
Hayaan mo daw siyang mapaso. Yun ang sabi niya.
Dahan-dahan, be. Makakakuha kayo lahat.
Oh, di ba? <laughs> Hello, mga girls. <laughs> Shout out. Hi. Eto, hindi mahiyain. Matagal ka nang bumibili rito.
Hi daw.
Ngayon lang. Sino to kasama mo? Mami mo? Ha? Tita mo. So, natikman mo na to? Hindi pa? Ngayon pa lang?
Wala kang pakialam.
Ngayon pa lang titikman.
Walo.
Ah, si ate kaya.
O, asan to? Ito, itong dalawa.
Alam ko matagal na niya tong ano kasi binabalik-balikan eh, no?
Alin ba to? Isa? Asan yung isa ko dito? Akin to.
Kayo, natikman nyo na?
Walo na ya.
Hindi pa.
Hindi, bukod pa yan dalawa, te.
<laughs> Pero mahihain to mga ano mo, sir. <laughs>
Ano lang kami, chicken lover kami, pero
Bukas makikita kay... Ha?
kuya, kasi sana kung in-interview nyo kami, sinabi mo na maaga, nakapag-makeup kami.
Oh, yan, no? Ito mo, umaharap. Di ba? Oh, makikita ka bukas. Oh, di ba?
Ayos lang yan, ma'am. Normal attire yan.
Oh, tingnan nyo guys, oh. Oh, di ba? Oh, di ba? Kanya-kanyang dampot yan. Kanya-kanyang plastic nga.
Oh, yan, dito yan ha. Baka saan mo ilagay.
Wow. Oh, kita nyo? Sa inyo, ma'am, meron na?
O, yung 200, di ba, binigay na ng kapatid ko. Ito pa, 50, di ba, inaabot ko.
Oh, guys, oh.
Bayad na ako.
Oh, bayad na daw, oh. Nag-aagawan dito.
Alan po ako, tanong nyo man dito sa kapitbahay namin.
Oh, dito na kayo, guys. Pumunta sa kanto ng Pilisa. Andito si Jolly Good. Jolly means happy. Ha? Good is swak naman sa budget ng mga viewers, ha, di ba? Ayan, si Sir, oh. Siyang nag-ano lagi rito. Siya ang permanente rito sa Pilisa, guys, na nakaano ngayon, naka-assign. Sila ang mga staff dito sa Jolly Good. Yan.
Sarap yan.
Masarap to. Hello. Matagal ka nang bumibili, ma'am? Dito? Ha? Ngayon lang? Kayo, sir, matagal na.
Matagal na, matagal na.
So, ano po masasabi nyo?
Masarap. Kahit walang sauce.
Masarap talaga. Ano name mo, sir?
Masarap kahit walang sauce. Cedric.
Cedric. Taga saan si Sir Cedric?
Diyan lang sa Pilisa.
Dito lang sa Pilisa.
Opo, diyan lang sa Pilisa.
Ayan, yan si Sir Cedric.
Shout out!
Oh, shout out, sir, ha.
<laughs>
Sarap daw talaga, guys. So, tingnan nyo, hanggang dun yung pila, oh. Kanina.
Doon po pila.
Ayan, tingnan nyo maigi. Sa mga gustong mag-franchise sa kay Jolly Good, kontakin nyo na lang ang boss nila, guys. Lalagay ko na lang sa description box ang Facebook page nila para makapag-avail po kayo ng franchise nila. So, hindi po kayo magsisisi kasi tuturuan daw po nila kayo kung paano iprito ang chicken na to. Sila na rin po ang mag-aano ng mga marinade sa sample po nila para magabayan po kayo sa pagtitinda. Ah, Gregorio Palacio Hernandez. Yun, si Sir. Shout out sa iyo, sir. Thank you ng marami.
Ayan guys, oh. Oh, kanya-kanyang dampot na to. So, hindi naman sila mauubusan siguro ng ano kasi marami silang naka-prepare na chicken. Ayan guys, oh, fresh na fresh yan, oh. So, sa suka naman nila guys is natikman ko na rin, masarap talaga yung suka na yon. Magkano yan, ma'am?
136 po.
136. Bayad na guys, babayaran na, oh.
Video niyo ba?
Ano sir, naubusan po ba?
Hindi, meron, marami pa.
<laughs> Marami pa daw. <laughs> Makakapaghintay pa daw. Di ba mauubusan?
Hindi pa po.
Hindi daw. <laughs> Oh, di ba?
Meron pa akong reserva.
Pinaghandaan na to guys, pinaghandaan na nila kung hindi kasi ini-expect nila na kung gaano karami ang taong pupunta sa araw-araw.
Pero isa na lang.
Kaya laging handa. So yung kausap ko last week, sino yon?
Parang 2 weeks. Si,
Si ano po yan?
di po kasi kahapon, ay nung ano, Sabado, ay Linggo na.
Ah, day off mo nung Sabado. Kaya parang anong linggo?
Hindi, Linggo po, Linggo. Di ba nung Linggo po kayo nag ano?
Oo.
Yung nag-day off, sir.
Kaya pala. Wala ka nun.
Pero ang ano nun, yung pwesto nun dyan sa Tugatog. Yun ang pwesto nun.
Yan. Oh guys, si Jolly Good. Always good. Laging fresh po ang chicken nila rito guys.
Papogi, pampasexy.
Pampapogi daw, pampasexy.
Ate, tatlo sa akin.
Busog ka na, gaganda ka pa.
Oh, busog ka na dito, gaganda ka pa, gwagwapo ka pa.
Oo.
Paano kung maganda na talaga?
Eh, lalo pang gaganda. <laughs>
Sikat na po. Bilis na.
Guys, bayaran na naman, oh.
Kunti lang po para mabilis maluto.
Talagang sagad-sagadan.
Ay, kulang. Bitin daw si nanay, oh. Bitin daw si nanay ko, isa daw nabili. 7?
Dami pang nag-aabang, oh. Wala pa sa inyo, ma'am? Wala pa kayo nakukuha? Ah, nandito pa daw. <laughs> Hinihintay daw, guys. Ayan. Talagang inaabangan na maluto, oh. Oh.
Pero kung gusto niyo po dito,
Oo.
Oo. So,
Malapit na to ma'am para ano.
pag-angat pa lang ng sandok, sigurado meron nang kukuha.
Ah, sigurado po.
Yon, <laughs> kukuhanin daw at mainit.
Okay na? Mura na, masarap pa.
Diba? Mura na, masarap pa.